Kagandahan dito pag na pumapasyal ka eh walang tao, konti lang. Oops, yan. Kapag kukuha ka ng tahong, ito iniintindihan ko, kapag kukuha ka ng tahong, dapat malaki. Kapag kinuha mo yung maliit, makukulong ka at magmumulta ka ng <clears throat> yan. Yan ang pagka ano yun, ano yun. Punta naman tayo dun sa kabila. Doon. Hmm. Bababain natin. Tingnan natin yung mga tao. <clears throat> Yun na, yan. Tahong yun, oh. Yung maliliit siya pa, oh. Maliliit pa yun, oh, yung mga tahong. Yan. Hmm. Ang daming tahong. Ay, yung ano, yung buhangin niya, matigas. Hindi mo siya, hindi siya ano ah, hindi siya putik. Buhangin talaga siya, maganda, uh, pinong-pino.
Hmm. Yan yung mga tahong doon. Ang daming tahong. Alam niyo ba doon sa may kuweba, malalaki yung tahong doon. Doon yun, doon yun, sa kabila yun. Hmm. Maliliit pa ito. Pero yung sa kabila, talagang ano, hmm, malalaki. Pwede. Shit! Nahabol ako ng ano, ng alon. Parang inabot ako ng tubig eh. Tingnan nyo yung alon. Oh. Hahabulin na naman ako nito. Naka-annual leave ako ngayon kasi naggala ako ngayon kasi tatlong araw na lang babalik na ako sa pagtatrabaho. fourteen days yung yung pahinga ko. Pero with pay naman yun. Kaya every six months dito, kami mga bus driver, after six months, may annual leave kaming fourteen days na pahinga with pay. Bukod pa doon may may ewan ko kung anong nakalimutan ko yung leave na yun. fifteen days pa yun. Pwede mo gamitin yun. Kaso di ko pa nagagamit. Inaano ko pa sa pag umuwi ako ng Pilipinas, gamitin ko yun para isang buwan. Tingnan nyo ang, ang ganda ng ganda. Ah. Dapat sapatos kasi ako. No. Dapat iniwan ko pala yung sapatos ko doon. Nag, nagpaalam ako. Habulin na naman ako nito. Oops!